Okay guys, for this video, manguha kami ng gatong at yan ang kalbo namin.
Ano pangalan niya ay Baby White.
Okay, may nakita kami ngayong gatong na kahoy.
Nagatong na kahoy? Oh!
Oh, believe, putol.
Naputol ang gatong na kahoy.
Naputol siya. Believe na naman kayo.
Oh, makaluto na isang sinaing yan.
Maganda kasi ang ganito yung panggatong. Kaya matagal mapuspos. Diba?
Oh.
Yun.
Ayun.
Grabe ko kagaling. Grabe ko kagaling. I'm so proud of myself.
Yeah!
Ang galing ko, guys. My God. Ang galing ko. Akalain niyo yun.
<laughs>
Ito pa oh. Nakaka-proud. Sige dyan. Ang nag-aambag.
Akin na ginagawa ko, nag-flip ng
Oh, see.
Siya, yan.
sungkit
Ready to sungkit na lang ka.
Oh, magtingin din kami guys ng mangga.
ng panggulay namin. O kaya baka may makita rin kami hinog, pwede na rin.
Pwede na rin.
<laughs>
<laughs> Masarap.
Masarap yan guys. Talaga hinog na. Masarap pa sa masarap. Masarap pa sa taas. Sa ano. Ito pwede na to. Pwede pa to.
Yan, pwede na yan. Okay guys, ano pala guys, nakuha namin gatong. At nandun sila ate ay kumukuha pa rin. Kulang pa daw kasi.
Maganda kami ng gatong guys. Tara.
Ay, hindi madulas. Ikaw naman, pagod na ako eh. Pahinga-pahinga muna. Kaya si Anisa muna yung maghahakot ngayon. <laughs> Si ate tagahanap. Si Anisa tagahakot. <laughs> Mamaya guys. Bago na guys. Kasi malala na. Tawa tayo. Okay guys. Ngayon guys, pauwi na po kami guys. Pero kung makita kami kaya napunta sa Reales. Ako kami nga, maliit nga lang. Parang sa laki ng Jolins. Pero masarap pa, matamis. Nga guys, pauwi na kami. Kita-kita namin uli ang aming kalabaw na si Baby White. O, di ba ang ganda? Kulay white.
Guys, pinasa na lang namin yung ibang gatong. Ayan, sama si Jinjin.
Cute ba nakaamoy ka?
Yan. Tapos yung iba mamaya balikan namin.
Okay guys, for this video ay magkakuha na kami ng gatong.
Oo.
Isasakay namin dyan sa top down.
Oo.
Magtulong ka.
Ah, sa inyo kayo eh. Top down yung sakyan.
Guys, kung kalabaw, hindi kami marunong.
Tinawag na top down, pero naman taas. Down lang.
Hoy, ayusin mo maglagay doon ay. Huwag mong pagayanin. Kaya nga tinawag para marami yung malapag.
<laughs> Dapat iniwan na yung sakyan, yung upuan.
Pag mindset ka ba?
Yung sakyan?
Upuan.
Ayun, ano?
Ipatumba nyo kayo upuan na yan. Pataob. Pataob mo din. Ano pa, habang hindi pa marami masyado. Yan, perfect. Pakaangat.
At yung aso namin sumama, hindi talaga kami iniwan.
Ay, siguro mo, kanya.
<laughs> Ay, malamang. Aso ko yun. Ilang balikan yan?
Ay, tama ito. Isang balik lang.
So, ngayon na guys, ay magpuproceed na kami sa pangalawang umpok namin. Nasira pa yung
Last na isa, one is yung
So, kami ngayon sa bahay.
wala.
Ayan guys, oh, meron pang sumama guys. Ayun nga, paiwan.
Ayaw nga maging huli.
Yan oh, yan.
ko, ito na yung mga nakuha ating gato. Ang dami.
Ano?
Ito na lahat ng nakuha namin gatong. Actually, meron pa doon na iwan. Yung isang malaking gatong. Hindi na kaya.
Alay.
Ah, diba? Grabe ito, malaki-laki ito mo na to.
Uy!
Mahaba-haba pala.
Ngayon si ate ay ano yan, sibak da.
Oo, diba?
Nagasibak na siya ng kahoy.
Ginasibak niya na ang kahoy. Upang mailagay na sa lagyanan.
Oo, yung nalagyan namin guys, ano. Napakalaki ng, oo.
Doon namin nilagay.
Malaki yung ano namin. Tapugan. So, ayun na nga guys, nagsibak-sibak kami ng ilang pirasong gatong dyan para may gagamitin na kami agad mamaya. Tapos ayan yung mga natira na yan. Sa susunod na araw na naman. Kasi nga, pag nilagay namin lahat dun sa loob yan, eh, masikip na masyado. Baka pag nalagyan ng maga, eh, di, ang bahay namin ay matutopok at maging abo na lang. <laughs> Kaya wag mo na yung mukha ng mga pagod, oh.
Kaya pa guys.
<laughs> Bakit malungkot kayo? Ay, bakit kayo malungkot?
Siyempre masama ang pakiramdam. <laughs>
<laughs> Kapagod din kasi guys. Kaya na, nag-ano kami, naghanap kami, kapagod din talaga. Pero at least naman worth it, diba? So, ayan na. Babush.